Kasama ko naman po ngayon si Mr. Ricardo Octa Jr. Isa po siyang tricycle driver. Ang kanyang reklamo, ang hipag niya na inireto yung misis ni Sir sa isang Hapon. Magandang tanghali po, Sir.
Maganda naman po.
Okay, bakit niyo po nasabi na si misis niyo po ay nireto ng inyong sister-in-law sa Hapon?
Eh, naano ng anak ko, nung pumunta ang anak ko doon, yun ang sabi niya. Tapos sabi niya, "Huwag ka nang umuwi kasi iririto na lang kita sa Hapon."
Huwag na umuwi sa bahay niyo.
Umuwi sa bahay, oo.
Okay.
Kasi kinukuha na ng anak ko.
Kinukuha na para umuwi.
Oo.
Bakit itong misis niyo, saan ba nag-work?
Doon sa ate niya, doon nga sa yung asawa ng Hapon. Doon siya ano.
Sa asawa ng Hapon?
Oo, doon siya.
Yung misis mo nagtatrabaho sa asawa ng Hapon?
Oo, kapatid niya.
Hindi ko maintindihan. Ah, yung kapatid ni misis nagtatrabaho sa asawa ng Hapon.
Oo. Oo. Yung Oo, yung ate niya.
Yung Hapon may asawa.
Yun, Oo.
Kaya nga po, si Hapon may asawa. Tapos yung ate niya nagtatrabaho doon.
Yun ang may tindahan, yun ang may tindahan.
May tindahan, nagtatrabaho sa Hapon.
Eh, parang asawa siya ng ano, kasi may anak sila eh.
May asawang Hapon yung ate.
Oh.
Si Mrs.
Halika nga rito, hindi ko maintindihan si sir eh.
Sister nagtatrabaho sa tindahan ng ate niya na may asawang Hapon.
Ayun.
Yan.
Si misis mo nagtatrabaho sa ate mo, sa ate niya na may asawang Hapon.
Ate niya. Ate niya. Hapon. Opo.
Ayun, magulo. Hindi niyo ako binibriefing eh. Dito tayo nagkakaproblema. Dapat binibriefing niyo ako ahead of time. Okay. Now ngayon, ang gusto ngayon ng ate niya, wag nang bumalik sa iyo kasi meron siya ireretong Hapon.
Oo. Oo.
Okay, sige. Sige po, kausapin natin si Mrs. kung totoo ba yung Chismis ba yan o talagang totoo.
Oo. Opo.
Makakausap na natin sa telepono si Maria Hazel Octa. Ito po si Mrs.
Opo.
Magandang hapon po sa inyo, Mrs. Octa, Madam.
Apo, ma'am. Ah, sir, ito na po, sir.
Okay, totoo ba na nireto ka ng iyong kapatid sa Hapon?
Hindi po, sir. Hindi po totoo yun. Kasi po nakapagsalita po siya kasi siya ang nagsabi sa kanya na ano, niririto daw po ako sa mga lalaki dito. Eh, wala naman, hindi naman totoo yun po siya. Siya po ang nagsalita sa ate ko. Kaya doon po na medyo na high blood ang ate ko, nakapagsalita ng hindi maganda sa kanya.
Okay, sir, kausapin mo siya, sir. Sir, ma'am, sandali, ma'am, mausap kayo ni sir.
Tapos,
Yung ano lang, nung pumunta ako dyan, di ba sabi mo, uuwi ka bukas, sinundo kita. Sabi mo, Pagdating ng oras, hindi ka naman pinayagan ng ate mo.
Wala, hindi totoo yan.
Nakapagsalita.
Ako ang nagdesisyon. Walang kinalaman.
Nakapagsalita.
Walang kinalaman yung kapatid ko.
Ma'am, sandali, ma'am, sandali. Excuse me, pwede ba patapusin natin siya, ma'am, para hindi magdoble-doble?
Ah, sige po.
Nakapagsalita ako sa ate mo, sabi ko, Grace, wag naman ganon. Kasi kanina pa ako doon, nakikita ko yung sitwasyon. Grace, wag naman ganon. Yung asawa ko, parang ririto mo dito sa nagiinuman kasi may inuman doon, sir. May inuman. Eh, nandun siya sa harap, nagiinuman. Tapos, nung ano na yon, nagalit ng ate, sige, gagawin ko daw yon. Gayakapin na yung kapatid ko, dalaga na, sabi ng ate niya, yakapin. Yun, nag-ano naman. Tapos yung nagiinuman doon, nakialam, pinalabas ng ate niya, sinuntok ako dito, nahilo ako.
Sinuntok ka?
Oo, natumba ako. Nung ano, nakabangon na ako, eh, meron nag-aawat ng dalawa, tapos pinalo pa ako ng ate niya dito sa kahoy. Nakadalawa, tapos ginanyan pa ako, mabuti nakaganon ako, hindi natamaan ang mata ko.
Uy, grabe ah.
Eh, timing nga may score ako dito, nag-score dibis na ako na gano'n, tapos dito natamaan. Sabi, yun, nakademanda daw ako, sabi nila. Yung pagkinabukasan, pumunta pa yung mga kapatid ko doon. Ang sabi ng kapatid ko doon, nagmagandang ano pa sila, magandang hapon, pwede, ano ba ang problema, Hazel? Itong asawa ko sinabi. Pwede ba ba maayos? Yan kagad ang sumagot ang ate niya. Sinabi niya sa ate niya, wala nang dapat ayusin. Nagpunta na kami sa Bausi. Sabi ng ate niya.
Okay, sir, napapalayo tayo. <clears throat> Doon po sa reto. Ano pong ebidensya meron kayo na nirereto kayo? Kasi dinideny niya eh, na kayo po, na si Mrs. ay nireto sa Hapon.
Yung anak ko nagpapatunay dyan eh. Kasi siya nang punta, hindi na ako, binawalan ako.
Okay.
Kasi pinahan ako eh.
Ano po yung patunay ng anak ninyo, sir?
Na pinalabas siya, yun ang sabi ng tita niya na, huwag ka nang umuwi, Hazel, iririto na lang kita sa hapon.
Narinig ng anak mo.
Oo, yan ang dalaga ko.
Okay. Sige po. Mrs., ang patunay ay yung ang inyong anak na nakarinig yung binitiwang salita ng inyong kapatid na ikaw ay nireto na sa Hapon.
Po. Wala naman po dun. Wala yung time na po, sir. Wala, wala yung anak ko po, sir. Siya lang po mag-isa. Tsaka wala po yung rito na nangyari. Siya lang po nagsabi nun. Siya ang nagsabi na niririto ako dito sa mga lalaki.
Okay, kung hindi ka nireto sa Hapon, di umuwi ka na lang para matapos na yung problema.
Wala.
Pwede?
Eh, ang gusto ko po, sir, yung mga anak ko na lang po ang susuportahan ko.
Yun na naman.
Kasi,
Yun palagi ang dahilan ng isang partner na kaya wala ng gana.
ay,
Sandali lang ma'am, patapusin ko. Wala ng gana sa kanyang kasama dahil meron ng iba.
Wala naman po, sir. Siya lang po nagsasabi niya.
Ma'am, alam mo ma'am, gasgas na dahilan yan eh. Yung bang pag merong ibinabatong aligasyon si Mister kay Mrs., aligasyon tungkol sa panlalaki, ang sasabihin ni Mrs., ayoko na makipagbalikan dyan para sa mga anak na lang. At kung tatanungin mo kung anong dahilan, pagod na kasi ako. Napakababaw na dahilan. Mahal mo bang mga anak mo, Mrs.?
Opo.
Kung mahal mo yung mga anak mo, then iwan mo yung trabahong yan, marami ka pang mahanap na trabaho, pero iisa lang ang pamilya mo. Ma'am? Maliban na lang kung napamahal ka na dun sa Hapon na irereto sa'yo.
Ano na po, komplikado na po yung sitwasyon namin, sir. Komplikado na po yung sitwasyon namin.
Paki-define po ang ibig sabihin ng komplikado sa inyo pong bokabularyo.
Siyempre,
Ano po? Ikaw na nga, sabihin mo, kakausapin ka ng ate ko.
sir, pwede po kausapin ka ng ate ko?
Bakit yung ate mong kakausapin namin, ikaw naman ang may problema dito sa iyong mister? Family problem to, ba't makikialam yung ate mo?
Ikaw kasi
Ate mo nga yung ano eh, dito eh, ang salarin kung tutuusin. Sige, sige, kausapin natin yung ate mo. Sige.
Hello, good afternoon, Sir Raffy.
Anong pangalan niyo po, ma'am?
Ako po si Mary Grace po.
Miss Mary Grace, ito po ang gusto ko pa mangyari. Yung kapatid ninyo, pauwi niyo na po sa bahay ng kanyang pamilya.
Yes po. Opo.
Wag na ho siya magtrabaho dyan sa inyo kasi sandali lang, patapos mo ako, expose siya sa mga tukso. Meron palang inuman dyan at siya po ay natitable sa mga customer.
Opo.
Plus, ma'am, patapusin mo muna ako, ma'am.
Hindi po, sir. Hindi totoo yan.
And then I'll let you talk. And then pagkatapos, eh, nakarinig pa yung anak nila na nirereto mo ito, itong kapatid mo sa Hapon. Ang sinasabi ko ngayon, ma'am, last na, kung talagang mahal pa ng kapatid mo yung kanyang pamilya, iwan na niya yung trabaho niya dyan sa inyo at bumalik na sa pamilya niya at maghanap na ng ibang trabaho para tapos ng gulo. Ang sinasabi kasi ng kapatid niyo, eh, complicated daw.
Opo. Opo.
Ma'am.
Opo. Sir, hindi ko po yan pinipigilan yung kapatid ko.
Okay, kung di mo pinipigilan, so bukas na bukas, sunduin na namin siya para bumalik sa pamilya niya.
Kaya lang po, nagsisinungaling kasi yung asawa niya. Hindi kasi yan ang tunay na ano eh, gulo dito eh.
Ano po yung tunay na gulo?
Nakasaksak yan yung asawa niya dito, sir. May kaso pa nga, nakaakyat na nga ang kaso eh.
Nakasaksak siya kasi pinagtulungan daw siya eh.
Sinaksak niya. Hindi po siya pinagtulungan, sir. Inawat po siya.
Ano bang ginawa niya?
Naghamon kasi yan, sir. Naghamon yan siya dito. Sumigaw-sigaw yan. Nang bulahaw na yan dito. Anong oras na? Sarado na kami, sir. Nasa taas kami yon. Nagsisigaw siya na ako daw may maraming lalaki. Pinipirahan ko lang daw yung hapon ko.
Okay.
Nagsisigaw yan siya, sir. Kaya yung nakarinig dito na taga dito, nagalit sa kanya dahil hindi naman totoo yan. Sinasabi niya, sir.
So ano ginawa niya?
Marami na silang ginawa dito, sir. Hindi lang yan ang nangyari dito. Kung gusto niyo po.
Ay sabihin, iskandaloso tong si mister.
Opo, iskandaloso po talaga yan. Tinanggap ko yan ilang beses dito, gabi-gabi pumupunta dito, kung ano-anong ginagawa niya. Tinitaste ko lang yun.
Anong ginagawa niya gabi-gabi?
Kinakausap niya yung asawa niya. Eh, ayaw nga umuwi kasi nga magpapahinga daw muna siya dahil kung ano-anong binibintang nitong asawa niya.
Ma'am, kahit na siguro sino mister, hindi mapapakali kung yung kanya misis ay nagtatrabaho sa club o sa beer house.
Ay, hindi po to club, sir. Hindi to club.
O maski na hindi club, okay, inuman.
Opo, hindi naman to ano talagang ano eh.
O, ma'am, club, beer house, inuman, pareho-pareho lang yan.
Hindi po warehouse, sir.
Ma'am, beer house, club, KTV, inuman, pare-pareho lang yan. Sino ba naman ang pupunta sa inuman? Di, mga kalalakihan, di ba?
Oo nga po, sir. Kaya lang lilinawin ko lang yung sa side ko. Dahil hindi po totoo yung mga binibintang niya sa akin.
Ma'am, lilinawin din po ni sir yung dahilan kung bakit siya nanggagalaiti sa selo sapagkat expose po yung kanyang misis sa mga kalalakihan na nagiinuman. Yun ang ayaw niya mangyari. Kaya siguro ito, selos na selos.
Wala naman pong, hindi po siya inexpose sa mga inuman, sir eh. Kung makita niyo lang yung ano namin dito, sir, hindi naman po talaga totally ano.
Kaya nga, ma'am, para matapos ng ang gulo, hindi naman siguro nanaksak itong si...
Ah, ito na po yung asawa niya.
Ma'am, patapusin mo ako. Hindi naman siguro pumunta dyan si sir, manggulo, magwala, kung walang basihan. Yung basihan niya ay nagsiselo siya dahil nga po dyan inuman at palagi yung kanyang misis ay na-expose sa mga kalalakihan. So para matapos ng gulo, pauwi na lang natin sila, si misis sa pamilya niya, at hanapan natin ng bagong trabaho.
Oh, siya na po ang magdesisyon na yan, sir. Ba? Siya na po ang magdesisyon yan.
Good. Mrs., Ma'am, Hazel, papuntahin na lang natin dito, mag-usap na lang kayo. Pag-ayusin ko kayo.
Pwede po.
Okay.
Kasi pag nandoon, nababago na naman ang desisyon niya.
Hello po.
Ma'am, ganito, punta ko kayo dito mamaya o bukas, pag-ayusin ko kayo yung inyong problema ni Mister. At nandito naman po yung mga anak nyo, kanina ho, umiiyak eh. Para naman eh, matapos na itong problema, kung ano po dapat ayusin, kung ano dapat baguhin, gawin, alang-alang po sa mga bata. O, Pasig, punta ka na dito, ma'am, 2:00. Eh, kayo po pag-ayusin namin, okay, ma'am? Okay?
Ah, sir.
Ma'am?
Ma'am, Miss Hazel?
Ah, ito na po, sir.
Punta ka dito mami alas 2 pag ayusin ko kayo ni Mister, okay?
Hindi, wag, wala na po. Ayoko na pong bumalik sa kanya, sir.
Ma'am, let me warn you, kung ano man po yung nasa isip mo, especially na dahil may third party, kaya ka namin pakulong. Pati yung kapatid mo makukulong din. Tapos yung Hapon na kinakasama ng kapatid mo, madideport. Naintindihan mo yan? Nang dahil sa'yo. Kaya kung ako sa'yo, makipag-ayos ka, dahil kung walang reklamo, walang kaso, kung halimbawa nag-ayos kayo ni mister, mahinahon yung pag-uusap ninyo, at kung ayaw mo na talaga, naging maayos pag-hiwalay ninyo, then wala kang problema. Okay? Okay. Sige.
Oh, okay lang po, sir, para malaman ang totoo, sir.
Correct. Sige po, para magkalamanan.
Apo.
Lahat ng ebidensya dalhin mo labang sa mister mo kung talaga meron siyang mga iba pang ginawa na hindi ka nais-nais.
Opo. Ah.
Salamat po, ma'am, ha.
Ah.
Thank you po.